Lawak baon. Kaya ang bayot raman ang nakuha nako. Pero ang boots ug ang baro, sure na. Okay. Oo, ayan. Oo. Kaya ang bayot may ako sa ano.
Ang ganda ng view, super. Andito na naman tayo. <laughs> Ito guys yung ano, sunset, no? Dito sa Maasin View Deck. Dito sa Siargao, yan. Which is na ito, may mga nag-ano pa rin dito, nagdo-drone. Hand drone, tatawagin nila. <laughs> So ito yung ibaba niya guys. Wow, ganda ng view. Ayan. Pupunta tayo ngayon guys ng ano, pagkatapos natin dito, pupunta tayo ng Catangnan Bridge. Which is na nakikipasyal itong ano, itong aking partner. Ayan, sweetie yan. Makipasyal daw siya. So galing kami ng San Benito ngayon. Tapos dito po, andito tayo ngayon sa Maasin View Deck, no? Dito sa Siargao yan. Hi, sweetie F. Ano, okay ka lang? <laughs> Ayan guys. Dito na naman tayo. Siguro mga second time na natin nakapunta rito. Pero yan, no, saya rito ganitong oras. Yung view guys, yung sunset, palubog yung araw. Ganda ng view. Talagang tanaw mo yung ano, yung ganda ng ano, tanawin dito. Ayan, oh. Ayan. So, sa unahan guys, sa daming tao. Ayan. So, may mga cameraman guys. Ayan. Ayan yung mga naka-green na t-shirt na yan. Ayan yung mga hand drone yan, kung tawagin nila. Talagang ano yan. Yan yung nagka-cover dito sa mga, halimbawa, magkababarkada kayo, lahat kayo makukuha syempre. Walang mawawala sa shooting. Kasi, syempre, yung isang grupo, pag humawak ng camera, wala, bawas na yung grupo niya.
Hello guys, welcome back to my vlog. This is me, si Lola Ethel.
Eh, kung ibigay mo na lang sa kanila, di ba?
After 4 months guys, na nagpunta kami dito.
So, ayun. So, ayan. Yung ibaba niya, makikita mo yung pinaka, ano niya, landscape niya, oh. Yung mga niyog, no? Super. Super ganda guys. Tapos dito, ayan.
Ayan guys, papakita ko sa inyo view ng
So, next natin ang Catangnan Bridge. Yun nga.
mga niyugan guys. Ang dami ng guys.
Baka doon na rin tayo matulog sa GL. So, happy birthday guys to me. Birthday ko nga pala. <laughs> Yung araw to. Eh, ito, nagta-travel tayo.
Dami guys.
So, yun nga. Maraming salamat doon sa lahat ng mga bumati sa akin.
Tayo dami guys.
Mostly doon sa aking page, Facebook, at syempre dito sa YouTube.
Gawa
Maraming maraming salamat sa inyo.
guys. Pero mga 1 year na ito ngayon, nandito kami.
At syempre sa inyong suporta na hindi nyo talaga ako pinababayaan kahit papano po, kahit maliit lang po yung bahay natin dito sa YouTube.
Ay, nandito ba tayo last year? Oo, nandito kami last year. 1 year na.
Eh, ito, yung pagmamahal nyo po, parati po kayong ano, nakasubaybay sa amin.
Ito guys.
Parati po kayong sumusuporta.
Yan ang view.
Guys. Yan. Wow, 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 wow.
So yun lang guys.
Ang ganda talaga dito. Ang ganda, super.
Andito kami ngayon sa ano, sa view deck ng Maasin.
Super ganda talaga.
Ang daming nyug.
Yan.
So ayun, ang daming
Ay, dahil naman dumarating na naman, no?
Last time,
Dahil dumarating. Kaliwat ka na lang yung ano, sisidatingan yung mga turista na daan. Yung ba, papuntang GL talaga yan. Di ba? Ayan. Diretso-diretso na yan doon sa GL yan. So, yun guys, no? Ay, dami talagang dumadaan dito. So, sobrang dami na.
Siargao. So, napunta kami dito last year pa guys.
Oh.
So ngayon, paano kami guys.
Sobrang dami nang dumadaan.
Ayan. Dito kami sa may beauty na madaming mga kaniyugan. Ayun. Ang daming mga
Pag yung ganitong oras guys, talaga,
daming
talagang ano, ay yung mga galing sa tulog na turista, talagang naglalabasan na yan. So, yung part na itong road na ito, papuntang ano to, papuntang GL. So, ito naman yung papuntang Magpupungko, no? Itong part na to. Dun, malayo pa yun. So, yung GL andito yun. So, dito tayo pupunta ngayon mamaya. Pagkatapos dito, siyempre, pahinga muna tayo guys kasi sobrang nakakapagod din talaga. So, ayan, may mga dumarating pa ng mga turista. Ayan, parami na parami, oh. Turista rito. So, ayun. Hi, Sweetie M. Ang ganda ng view mo dyan, ah.
Hi.
<laughs> Talagang ano, talagang solong-solo mo yung ano, yung espasyo. <laughs> Hi. <laughs> Solong-solo yung espasyo. So, yun, yes, no? At, kaya pa, makikita natin dito. So, sobrang ano, sobrang ganda ng view.
Meron pa doon sa taas eh, no? Dati may nakikita akong ano dyan, yung parang cottage. Pwede kang mag-relax doon sa taas. So, ito malalim to guys. Ito, yan, malalim yan. So, iba yung pag-iingat din talaga. So, yun guys, no? Ayan, ang view rito. Ulit-ulitin na lang natin kasi dito lang naman tayo. Lubusin na natin. Ito yung view natin guys. Sunset. So,
Music eh. May music.
oh, okay lang yan. Yung music na yan. Wala yan. Mawawala rin yan. <laughs> May copyright ba?
Mag ano na lang ako, mag voice over.
<laughs> Oh, yan guys, no? So, paalam tayo guys.
Kasi may music.
Next video ulit. Kita kits. Ayan, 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 ayan. Ganda na view.